So what's up mga tol? Day three vlog, continuation ng day two. So nakita nyo, same tayo ng suot. Well anyway, share ko lang sa inyo. It's eight fifty-eight of October thirty, mga tol. Happy birthday pa rin sa kapatid ko, uh, technically. Anyways, uh, ngayon pala tayo makakain yung big eye mackerel na luto ni Missus At syempre, uh, natapos na natin kahit papano yung ibang gawain bahay. Kapag sampay na tayo, may nakasalang na labahin dyan on the way. So yun lang, pasok natin bukas, alas nuwebe, alas otso tayo magigising ng umaga, pero uwi pa ni Missus alauna. Good luck, Billy Jack! <laughs> Alam niyo yun, yung masipag naman ako pero kailangan ko ng tulog. Ganito pala ang pagka, pagiging matanda, boy, pagiging ama, no? <laughs> Walang nag-inform, kaya saludo sa iyo aking ama at ina. Astig kayo, apat pa kami, ako dalawa pa lang anak ko, ma. Ang hirap! Big eye mackerel, tapos ito pa yung lumpia ni Kuya Ryan na binigay sa akin niya. And para sa asawa ko na yan. Paborito niya yan eh. Kinain ko na isa. Kain tayo. Uh, twelve eighteen ng uh, madaling araw. Ayan, naka-scooter tayo. Bakit kanyo? Pumasok yung incentives namin, tol. Eh, di ba dahil gawa ng may binabayaran tayong car loan na auto debit, wi-withdrawing ko na dahil wala pa akong pambayad ng bahay, pare. Tapos, one one lang yung naging incentives ko. Bali, parang ang sinahod ko ngayong buwan is five thousand three hundred lang. Medyo mahina yung naging incentives ko last month. Mas malala yung ngayong buwan. Hindi pa nga ako nakakahit ng target. Sana boss, makahit na ako ng target. one eight bahay ko eh. Bayarin ko lang sa cash loan ko. Ano eh, two thousand five hundred sixty-nine na lahat-lahat, cash loan and car loan. Saan pupulutin ito, Brad, di ba? Hindi ko alam. Basta, palag lang sa buhay, pare. Sobra nakakayamot at nakakalungkot, loko. Hindi ko alam. Basta, tara, withdraw tayo. Mall of Al Ain, dyan ako nag-work. Ito yung D I B, pare. Dubai Islamic Bank. Diyan ako mag-withdraw ngayon. Tara, pakitaan ko kayo paano mag-withdraw. Wala na akong pera, pare. Ay, patulak pala. Kala ko nakasara pa. So, pili tayo ng A T M. A T M machine. To, ito kinain card ko nun. Dito na lang ako. Delikado. Tingnan nyo laman.
Cash withdrawal. Oh, other. Saan yung others? Ito. Lagyan natin one, one. Sa ako kukunin ngayon yung seven hundred, pare. Utang pa ako sa asawa ko. Lala, di ba? Hirap ng buhay ko, men. Sa akong broke. Broke na maraming utang. Hindi. Oo, tama. Yun na yun. Broke ako, man! Yun yung card. Baka makita niyo yung detalye, wala nang alaman. Ayan, kunin mo yung card. Kailangan natin. Uy, nakatapon pa ng pera. Ay, ay, ay. Baka naman, pambayad na ng bahay. Sa katunayan yan, thirty pesos na, ay thirty dirham na lang yung pera ko, man. Lala, boy. Shawarma muna tayo. Dito naman tayo ngayon, tol. Smart Chicken, food trip muna tayo. Yan yung mga food trip nila dyan, yung afford lang natin, pare. Ito mga masarap to, oh. Ito, oh. Brother! What's this, bro? Potato this one. Sweet, sweet this one, sweet. Sweet that one, sweet. Ah, this one I want. Two. Also, this one good pakora, no? Pakora. One dirham pakora. Ba, but then, uh, one chai, no? One chai. So, ayan mga tol, oh. Tres lang to, oh. Ganyan karami. Kain tayo, men. So, one chai. Ano lang to, survival to. Ito talaga yung mga trip mong pagkain kapag sa survival mode. Ketchup. Sanda mo ka lang ketchup. Ito yung try natin, masarap to, pare. Buwan natin to. Ayan yung tsura niya. Hindi ko naman tawag dito, pero masarap. May pritong patata sa loob. Ayan, oh. Sarap, may chicken. One dirham lang. One, one, one. Three dirham, four dirham. Lahat, lahat ng pagkain ko, busog ka na dito. twelve fifty-two. Malapit ng pauwi si Missus Abang tayo sa labas, pare. Yun natin oras siya makauwi. Abang naghihintay. Sightseeing lang tayo dito sa harap. Kain ka na, loves. Misis ko. Ayun, no.
Kain.
one twenty na siya nakauwi, guys. Eh. Kain din ako ng dala niya, chicken poppers. Mga tol, chicken poppers and potato wedges. Enjoy natin. Chicken poppers, mga tol. Buti may ayuda. Cheese sticks. Mm, sarap.
Thank you, asawa.
Welcome.
two twenty-one. Asawa.
Mm.
Good night.
Good night.
Love you.
I love you.
Sarap. Tulog tayo. Alas otso ang gising. <laughs> Ay, shit. Di ako nagising sa alarm. Late na tayo. Asawa. Bago na nagising. eight fifty-six na. nine thirty-nine. Sobrang late ko na. Sipag lang, sipag lang, kaya mo sila sa'yo umadlang. Araw-araw sipag lang. Woo! O F W life, boy! Woo! <laughs> Galing na ako pare sa mga problema ko. Aray ko! Late tayo. Tayo tayo nito, boy. nine forty-two na, boy. Walang wala kasi tulog natin eh. Parang katawan natin yung kusa. Di nagising sa alarm. Tulog ng marami. Pasok. Nakastart na sila. Ang laki ng hamon natin today. Di tayo makaka-incentive. This is the last day of the month, mga tol. seventy-seven percent pa lang ako. At least I need to achieve eighty percent as the minimum quota. Pero ang target natin today is to jump from seventy-seven to one hundred percent. May the good God guide us, no? Kasi kapag ka eighty percent lang ako, kaano lang yung incentives ko, no? one eight bahay ko. Negative pa nga ako, di ba? Nakita niyo. Diyos ko po, help me. Sakit sa ulo. Ayan, daming customer. Let's go. Sir. Ah, sali ka muna. Sala to? Oh, di ba? <laughs> Ya mudir.
No video, mudir.
Ya mudir.
Mushkil. Mudir, video. Cash.
Assalamualaikum. Suara kalam. What's that? Uh,
لا لا والله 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 delete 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 والله.
والله delete delete.
Delete, delete.
والله يا شو اسمه؟
Delete, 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 delete. Delete, boss. Delete. Delete, delete.
لا لا.
Delete, delete.
لا.
So, pangumaga ako dat kanina pa akong alas singko nag-out. Anong oras na pakita natin?
ما تقدر زين.
six twenty na, mga tol. Dito pa ako kasi obligado tayo makatarget ngayon, no? seventy-six percent pa lang tayo. Actually, naka-do na ako sa ceiling pero gusto kong mas sumobra kasi baka bigla may clawback na tinatawag, no? So, spend pa tayo ng maraming oras dito. So, magiging delay itong upload ko today. Pasensya na kayo. Sana panoorin nyo pa rin. What's up, Omar? Yeah. Where you from?
Alexandria.
Alexandria. In Tamazri. Ana Kahera. <laughs> Hada mawatan, boss Yamudir. Hada mawatan.
على طول.
Alatul. <laughs> What time I came?
Well, I don't remember.
Me, me, do you think what time I came?
I don't know, bro.
ten A M, bro.
Ah, ten A M.
So what time is it right now? nine A M actually.
Ah, nine A M.
What time is it?
Okay, it's eight fifty-three, almost nine. twelve hours.
So, twelve hours, man. You see?
Ah, you are morning shift, right?
Yeah, morning shift.
Man, great effort, great effort.
Imagine that, that. No?
Dedication at its peak.
That yeah, that is dedication. You wanted to join the video? Yeah, sure. Hello, Afri.
Hello.
Hello, Afra.
Hello.
So, do you think, do you think uh, I will be able to target what I'm targeting?
Yes, you can. Can I?
He came morning shift. You believe he was morning and he extended till this time.
Zero.
What? nine A M I was here.
I thought you leave me. <laughs>
And the evening evening shift is almost done, no?
Yeah.
Hard work and dedication.
God, yeah.
You know, to inspire people.
I appreciate you.
Yeah, thank you.
Wallah. Yeah.
<laughs> Why are you laughing? Why are you laughing? Why are you laughing? <laughs> So mga tol, ganun ko talaga tinitibayan ngayon yung sarili ko. Hindi ko lang isang beses ginawa to, yung pagbibigay ng ekstrang oras na libre para sa aking trabaho. Gawa ng ito ang aming responsibilidad bilang salesman. Ang mga kota sa aming mga target upang magkaroon kami ng disposisyon na maganda sa aming uh, incentives, no? Wala nang shawarma yata. seven forty-four mga tol. Dito sa U A E, kahit di ka na pumila, punch mo lang. Ayan ah. Ay, sa wakas nakapagpahinga din, tol. Pero nyo, twelve hours na ako nasa work. Tapusin ko yung full shift ng hanggang alas dose ng gabi ngayon, no? Ayun pala, uh, nag-order muna ako ng uh, pasta. So baka dito ko na rin tapusin yung vlog. Ayun ata.
Yun lang, para syempre may bahagi ko sa inyo, no, na hindi talaga madali ang pagiging O F W sometimes. Kailangan magpatalo ng oras mo, maging hardware dedicated ka kasi hindi lahat ng oras, katulad kong salesman, na nakakatarget ka agad ng basta-basta. Ngayon naghapit ako, naghahabol ako, kahit masipag ka, minsan-minsan talaga umaayon lang ang swerte sa buhay din, no? Kaya hindi natin kontrolado ang araw-araw, pero huwag ka susuko. Hindi uh, ibig sabihin na malayo pa ang kailangan mong kamitin na bagay, katulad ng isang target lang sa isang araw sa iyong trabaho o sa isang buwan, nagkukulang ka na wala ka na magagawa. Ang gusto kong ipahiwatig sa ating mga nagsusumikap, kahit sa mga simpleng bagay mga tol, maaari tayong humanap ng paraan. Katulad ngayon, ang ginawan ko ng paraan, simula umaga, kahit na konti pa yung mga customer, kasi pang umaga konti mga customer, sinigurado ko na na makakabenta ako sa mga konting customer na yun. Ngayon panggabi, nakisama ako sa kanilang ship. At ganun naman kami dito, nagtutulungan. At nabibiyayaan ako ng biyaya nila dahil alam nila na meron akong pagsusumikap sa aking puso. At hindi lang naman ako nakakaranas nito, kundi halos kami lahat, no? Nagkataon ngayong buwan, ako yung pinakamahina sa amin. Kaya na-appreciate ko rin yung team namin, no? Ayan, at sa mga lahat ng Pilipinong lumalaban na O F W, huwag niyong isipin na araw-araw pare-pares tayo ng ginagawa, ulit-ulit na lang, wala nangyayari sa atin. Huwag kayong mag-alala, pare. At uh, giginhawa din. Kung hindi man guminhawa, at least nakakaraos tayo. At kung di man masyado nakakaraos, pagpasalamatan natin kung ano ang meron tayo. Simula umaga pala, i-share ko sa inyo, ha? Simula nine o'clock ng umaga. Mula pag-alis ko ng bahay, hindi ako nag-almusal, pare. Ito pa lang ang una kong kain. Ganun kahirap ang pagiging O F W, men. Baka akala nyo, puro pasarap ako, ang sasarap ng kinakain ko. Hindi. Hapit na hapit na ako sa pera. Ito lang ang kaya kong bilhin. Halagang otso. Ang hirap pang paduguin yan, pare. Ayoko ngang paduguin yan eh. No? Dahil talagang, kung alam nyo lang kalagayan ko ngayon, pare, sa pambayad ko ng bahay, wala pa ako eh. Hindi ko nga alam paano ako makikiusap nito sa Senator. Ibablog ko din yan, no? Na nagkulang ako, short talaga ako eh. Ngayong buwan eh, short na short na short na short, man. How hard it is. Paano kaya sipahin na lang ako palabas, no? Bibili na lang ako ng tent, pare. May kotse ka nga, pero naka-tent ka lang, nakiki-C R ka lang eh, no, sa kakilala. Oh, sheesh, bro. Life is so sad, magic. Anyways, joke lang yon. Siyempre, stay positive tayo all the time. Kahit gaano kahirap ang buhay, madali lang yan basta gugustuhin natin. No? Ayan, no? Kulang tayo sa tulog, no? Laging kulang sa tulog. Pero anyway, okay lang yan. Hindi permanente ang kalagayan natin. Lagi natin tatandaan yan. Lagyan natin ng swag ang buhay, bro. No? Swag, pag sinabi ko, lagyan mo ng style, fashion, maging mahusay, di ba? So, yun lang. Dito ako natatapusin ang aking vlog. At gusto ko palang pasalamatan ulit bago matapos ang vlog na to, lahat ng ating mga commenters. Ayan, pasensya na kayo po ulit kung hindi ko po kayo napili. No? Uh, basta nag-screenshot po ako ng mga taong nagsusumikap at nag-effort na mag-comment at Intindihin nyo na lang po ako kung hindi ko kayang i-cater lahat ng mga comments at ma parang simpleng shoutout and or feature here in my channel. Ayan po kayo. Maraming maraming salamat sa mga taong to at sa mga bagong subscriber ko, welcome po sa ating channel. Huwag niyo pong kakalimutan sa mga napalabas lang itong vlog ko sa inyong news feed na meron po tayong follow button dito sa Facebook at may subscribe button po tayo sa YouTube. Yun lang. Mag-iingat po kayo palagi. Billy Jack Sanchez, WEEDMANPH, don't hate, spread love and educate. Peace out sa lahat. Pero bago pala lahat, subo muna tayo nito. Ang tawag dito, eh, ewan ko. Pasta tomato, pare. Yan. Wow! Woo! Sarap yan, bay. Sarap oh, may beef pa oh. Alhamdulillah.